Ibinahagi ng girlfriend ni D J Loonyo na si Faye Protacio aka Amari sa social media ang magandang balita. Ibinunyag niya na masayang engaged na sila ng singer, dancer, professional disc jockey at internet personality. Ang post niya ay naglalaman ng magagandang larawan mula sa romantic proposal ni Remuel Loonyo o mas kilala bilang D J Loonyo sa isang park sa Australia. "Yes to a lifetime, I love you mahal," isinulat niya sa caption. Sa comment section, nagsulat din ng sweet note sa kanyang fiancé si D J Loonyo. Noong August twenty twenty-one nang ipinakilala ni D J Loonyo ang choreographer girlfriend, inilabas ng internet personality ang ilang larawan kasama si Faye Protacio na pahiwatig na masaya ang puso nito. Idinaan pa ni D J Loonyo sa salitang Bisaya na, gugma, ang pagpapakilala sa publiko sa kanyang girlfriend na si Faye Protacio. Bago si Faye Protacio, nauna nang iniugnay si D J Loonyo sa actress social media personality na si Ivana Alawi. Naunang nakilala sa social media si D J Loonyo nang mag-viral ang dance cover niya ng fight song para sa mga frontliners noong twenty twenty.